Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Inilatag ng economic team ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga plano ng administrasyon para sa pagpapaunlad ng ating national economy. At una nga sa mga ito ay ang pagpapalakas ng ating food security. Ang mga detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nagpulong ang mga economic managers ni Pangulong Bongbong Marcos para talakayin at ilatag ang plano ng administrasyon para sa pangangalaga ng ekonomiya ng bansa sa patuloy nitong pagrecover sa epekto ng pandemya. Ayon sa kalihim ng Department of Finance na si Ralph Recto, nananatiling food security ang prioridad ng Marcos administration, kaya patuloy ang efforts ng gobyerno aniya na tugunan ang patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Ang inflation din kasi ang itinuturing basehan ng paggawa ng polisiya ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nakakaapekto naman sa iba pang aspeto ng ekonomiya tulad ng pamumuhunan, pagpapautang at trabaho. Pagbibida ni Recto, naging matagumpay ang pagpapatupad ng hakbang na ibaba ang taripa ng bigas mula tatlumpu't lima hanggang labinlimang porsyento. Malaki nila ang tulong na ito sa mga mamamayan at inaasahan na maramdaman na nila sa pagsapit ng Agosto. Paninigurado ni Governor Eli Remolona Junior, inaasahan ang patuloy na pagbagsak ng inflation rate sa kabuuan ng taong ito. Ayon kay National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan, ang pagpapaigting ng investment at export sa bansa ang isa sa mga nakikitang paraan ng ahensya upang maging future-proof ang pagpapaunlad ng ating ekonomiya. Dagdag naman ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go, ang mga investment mission ni P B B M ay nakatutulong sa pag-promote sa Pilipinas bilang strategic investment destination.
Gayon din ang pagde-develop ng presidente ng mga investment-friendly na polisiya at sa pag-apply ng mga pagbabago sa regulasyon at restriksyon nito. Sa ngayon, patuloy ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya sa pagsusulong ng mga inisyatibo upang makaangkop ang bansa sa mga plano ng papaunlad ang ating kalakalan at ekonomiya. At sa isang recorded video message, pinabatid naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na suportado ng ahensya ang mga effort na ito ng gobyerno. Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagtakda naman ng United Nations at Pilipinas ng kauna-unahang Philippine Drug Policy at Law Reform Summit sa Maynila na bahagi ng kampanya ng Marcos Junior Administration para sugpuin ang ilegal na droga sa Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni Boy Gonzales.
Sa kauna-unahang pagkakataon rin nagkaroon ng Philippine Drug Policy and Law Reform Summit sa bansa. Sa koordinasyon na rin ito ng sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at United Nations. Bahagi ito ng bagong mukha ng kampanya laban sa illegal na droga na isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na una na niyang binanggit sa kanyang State of the Nation Address noong twenty twenty-three. Ang tutok ngayon ng Marcos Junior Administration ay nakatuon sa community-based na paggamot, rehabilitasyon, edukasyon at reintegration upang pigilan ang pagdepende sa droga. Pinangunahan ni na U N Philippines Resident Coordinator Gustavo Gonzales at Dangerous Drug Board Undersecretary Elsa Abedra ang lista ng mga lider na nagpahayag ng suporta sa tatlong araw na summit na nagsimula ngayong araw. Nagbigay suporta rin sina United Nations Office on Drugs and Crime Regional Representative Masoud Karimipour, U N O D C Philippines Country Manager Daniel Marchesi, Senate President Francis Escudero, Justice Undersecretary Jesse Andres at Interior and Local Government Undersecretary Oscar Valenzuela. Sa kanyang video message, tiniyak ni Escudero ang suporta laban sa illegal na droga. Ipaalam lang anya sa kanila ang pwedeng maitulong ng Senado sa mga kailangang gawin. Ang summit ay pasimula ng planong reforma sa dalawampu't dalawang taon ng Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Inaasahang pagkakasunduan rin dito ang tatlong taong Human Rights Joint Program sa pagitan ng U N, Gobyerno ng Pilipinas at Civil Sector. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maaari na ring maging miyembro ng Social Security System o S S S ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ng D S W D. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Maaari na ring maging miyembro ng Social Security System o S S S ang higit apat na milyong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipinong Program o four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D. Sa ilalim ng Alkansya Program ng S S S, ang mga miyembro ng four Ps ay maaari na ring maging protektado ng insurance. Ito ay mula sa nilagdaang Memorandum of Agreement o M O A ni D S W D Secretary Rex Gatchalian at S S S President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet sa D S W D Central Office na layong magbigay ng abot-kayang insurance para sa mga benepisyaryo ng four Ps. Layunin ng four Ps Alkansya Program na magbigay ng safety net para sa mga benepisyaryo at payagan silang maging self-reliant kapag sila ay lumabas na sa naturang program. Ayon kay Gatchalian, naniniwala siya na kapag natapos na ang programa ng four Ps beneficiaries, mayroon silang S S S coverage na aasahan. Gayunpaman, nilinaw ni Macasaet na maaari silang magpasya na taasan ang kanilang mga kontribusyon. Sinabi niya na ang buwanang kontribusyon ay magbibigay daan sa kanila upang maging mga pensyonado ng S S S. Paglilinaw pa ng D S W D Secretary, boluntaryo lamang ito sa mga four Ps members na gusto ng maging S S S members ang sakop ng mga programa at hindi sapilitan.
Samantala, nanguna naman sa mga dinarayong mga destinasyon ng mga turista sa Calabarzon ay ang mga faith-based tourist sites o pook pasyalan na binibisita upang manampalataya. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Angelica Cosme.
Nanguna ang mga faith-based tourist site o pook pasyalan para manalangin o manampalataya sa listahan ng mga dinarayo ng turista sa Calabarzon. Ang rehiyong ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Sa mga nakaraang taon, naging pangunahing destinasyon ito para sa mga lokal at dayuhang turista. Sa Kapihan sa Bagong Pilipinas Forum, ibinida ni Department of Tourism four A Director Marites Castro ang tatlong nangunang tourist destinations noong twenty twenty-three. Una na riyan ang Kamay ni Jesus Healing Church sa Lucban, Quezon. Sinundan ang Kinabuhayan Puesto Complex sa bayan ng Dolores, Mount Banahaw. At ikatlo ang Antipolo Cathedral sa Rizal Province. Kabilang rin sa dinarayo ng mga turista ang National Shrine of Saint Padre Pio sa Batangas at Shrine of Jesus in the Holy Sepulchre sa Laguna. Samantala, binigyang diin din ni Castro ang paglago sa tourist arrivals kumpara noong twenty twenty-two. Inaasahan namang magpapatuloy ang pangunang ito ng Calabarzon bilang sentro ng pangrelihiyong turismo sa Pilipinas. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Formal namang idineklara bilang isang minor basilica ang Saint John the Baptist Parish sa Taytay, Rizal. Ito ang kauna-unahang naitalagang minor basilica sa buong Diocese ng Antipolo, alinsunod sa utos ni Pope Francis. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Formal nang idineklara bilang isang minor basilica ang parokya ng Saint John the Baptist sa Taytay, Rizal. Ito na ang kauna-unahang simbahang itinalaga bilang minor basilica sa Diocese ng Antipolo, alinsunod na rin sa kautosan ni Pope Francis. Pinangunahan ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula kasama si Antipolo Bishop Ruperto Santos ang pagdadaos ng banal na misa para sa ginawang deklarasyon sa simbahan. Matatandaan na nitong Enero lang ngayong taon, inanunsyo ng Diocese of Antipolo ang pag-aproba ng Santo Papa sa pag-angat ng simbahan bilang isang minor basilica. Kabilang sa mga dumalo sa seremonya ang mga kaparian mula sa Diocese ng Antipolo sa pangunguna ni Bishop Santos at Bishop Emeritus de Leon at iba pang mga obispo mula sa iba't ibang dioceses sa buong bansa. Ayon sa kasaysayan, ang orihinal na Taytay Parish Church ay itinayo malapit sa Laguna de Bay ng mga Franciscan missionaries noong fifteen ninety-one. At dahil sa mga pagbaha, inilipat ang simbahan at naging pinakaunang simbahan nito na gawa sa bato sa labas ng Intramuros sa Maynila. Bumida ang mga Pinoy, partikular ang University of the Philippines College of Law sa ginanap na twenty twenty-four Criminal Moot Court Competition na ginanap sa Netherlands. Ito raw ang kauna-unahang pagkakataon na napabilang ang koponan ng Pilipinas sa World Finals ng nasabing kompetisyon. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Nagpakitang gilas ang University of the Philippines College of Law o U P Law sa kakatapos lang na twenty twenty-four International Bar Association, International Criminal Court Moot Court Competition o I B A I C C M C C na ginanap sa The Hague, Netherlands. Nagtapos ang U P Law bilang world finalist at top two runner-up sa ilalim ng paggabay ni Professor Michael Tu Junior bilang coach at ni Professor Romel Casis na tumayo naman bilang advisor. Ang U P Law I C C team ay binubuo ni na Joshua Cabrera, Philip Habeliana, Janessa Codera, Jeremy Tan at ang kanilang team captain na si Samantha Villanueva. Ito ang unang pagkakataon na ang isang koponan ng Pilipinas ay nakaabot sa World Finals sa ikalabing isang edisyon ng kompetisyon na nilahukan ng siyamnapu't tatlong team mula sa apatnapu't pitong bansa sa buong mundo. Bukod dito, ginawaran din sila ng ilang award tulad ng Best Victims Counsel at Best Victims Counsel Speaker. Sa nasabing kompetisyon, pinagtanggol ng Philippine team ang karapatan sa isang patas na paglilitis at ang rule of law laban sa Singapore Management University na kumakatawan sa Victims Counsel at Strathmore Law School para sa Prosecution Counsel. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nag-uwi ng dalawang malaking parangal ang Manila Symphony Junior Orchestra sa dalawa ring prestiyosong international music competition sa Europa. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Dalawang parangal ang naiuwi ng Manila Symphony Junior Orchestra sa dalawang prestiyosong international music competition na ginanap sa Europa. Sa isang Facebook post ng M S J O, inanunsyo nila ang pagkamit ng Gold Prize at Grand Prix Award matapos makakuha ng ninety-nine points na score sa katatapos lang na thirteen Bratislava International Youth Music Festival sa Slovakia. Samantala, wagi rin ang Pinoy Group bilang first place with outstanding success for String Orchestra category sa twenty twenty-four Summa Cum Laude International Music Festival na ginanap naman sa Vienna, Austria. Ayon sa M S J O, ang Summa Cum Laude International Music Festival ang isa sa pinakamalaking music festival ng mga nasa industriya ng musika na dinaluhan ng higit dalawang libong mga kalahok mula sa labing-apat na bansa at tatlumpu't walong ensemble. Inaasahan namang makakabalik sa bansa ang grupo sa Sabado matapos ang kanilang European Concert Tour at ang huli nitong pagtatanghal sa Smetana Hall sa Prague, Czech Republic. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nagsimula na ang Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City na inaasahang lalahukan ng nasa dalawampung libong student athletes. Kung ano pa ang mga dapat nating malaman at abangan sa taunang multi-sport event na yan, ihahatid ni Millie Borja.
Opisyal nang nagsimula ang twenty twenty-four Palarong Pambansa at matapos ang tatlumpung taon, ito ay nagbabalik sa Cebu City. Pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa Cebu City Sports Center ang pagbubukas ng isa sa pinakainaabangang multi-sport event para sa student athletes. Sa kanyang opening speech, pinuri ng Pangulo ang pagsusumikap at dedikasyon ng mga atleta upang mapabilang sa palarong pambansa. Para sa edisyon ngayong taon, kasama na ang dance sport bilang regular na sports sa nasabing event, maging ang soft tennis, karate-do, football para sa secondary pagdating sa mga babae at esports bilang exhibition sports. Lalahukan ng nasa nineteen thousand athletes mula sa nineteen delegates ang palarong pambansa ngayong taon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Julia Montes at Charlie Dizon tabla bilang Best Actress sa seven Eddies at Piolo Pascual kililala naman bilang Best Actor. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Tabla bilang Best Actress sina Julia Montes at Charlie Dizon sa nagdaang seven Entertainment Editors' Choice Awards o The Eddies. Sa acceptance speech ng Five Breakups and a Romance Star, sinabi nitong magsisilbing inspirasyon ang nakamit na parangal para lalong pagbutihin ang kanyang trabaho bilang aktres. Dito nakatambal ni Julia ang aktor na si Alden Richards. Hindi naman nakadalo si Charlie Dizon na nanalo naman para sa kanyang pagganap sa pelikulang Third World Romance kung saan kapartner nito ang mister na si Carlo Aquino. Samantala, muli na namang nakasungkit ng Best Actor Award si Piolo Pascual para sa kanyang phenomenal performance sa horror drama na Mallari na itinanghal na Best Cinematography, Best Production Design, Best Musical Score at Best Sound. Habang binigyan din ng pagkilala ang limang movie icons ng Philippine cinema na sina Nova Villa, Leo Martinez, Lito Lapid, Gina Alajar at Eva Darren.
Pero bago po tayo magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit na ang engrandeng pagdiriwang ng D Z R H, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng D Z R H sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. Four days na lang, maparadyo man o T V, sama-sama tayo sa walumpu't lima. Sa iisang adhikain, sa iisang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.